Ayan mga kabayan, tingnan ho natin yung ano ho, yung aking ay video na ating hong gagawin ngayon. Ay bago ho mangyari iyon, ay paki-subscribe ho muna sa aking YouTube channel, pakipindot po sa notification bell para ma-update ho kayo sa mga video na aking hong i-upload. Paki-like and share lang po. Tara ho, tingnan na natin tong aking ano ho, yung mga libreng sakay na titingnan natin. Tara! Ayan po yung mga sasakyan nila dito, nakikita ho natin. Ayan yung mga drivers ho, nariyan ho lahat, nakikita natin. Lahat na itong mga sasakyan dito, ito pala dito, yung kanilang sasakyan ay ano, relibo ho pala ang kanilang ano din eh, yung pagkakaalam ho natin. Ayan ho. Yan, yung mga sasakyan na yan. Yan, makikita ho natin. Lahat ng mga sasakyan na yung nakikita nyo mga kabayan, yan ikan eh. Aray, libre ho lahat ng sakay. Ay mamaya-maya, kausap tayo ng isang driver. Sige ho. Ayan mga kabayan, ari pala, electric jeep pala itong mga ito dito sa kanilang sasakyan.
Naman eh, charging naman eh siya.
Ari yung battery na kanilang ikakabit doon. Titingnan natin kung paano ang sistema ng pagkabit nito.
Mamaya, mamaya. Kabila tayo, kabila.
Ayun, sa kabila ho raw. So mga kabayan, ganito pala pagtanggal ng battery na to. Ayan o, yan. Yung connection na yon. Yan, titingnan natin, tatanggalin ho nila. Ayan ho ng sistema ng pagtanggal ho nila.
Ang gabi ang dato. Una sa dito, kabila ta. Ha? Dito ta. Alsa nila, alsa.
Change the basket.
Ayan, pinagpalitan nila. Ayan ho. Ayan luma, ayan tinanggalan nila. Lalagyan nila ulit ng kuryente, i-charge nila. Tapos ayan, titingnan natin. Ito yung bagong kabit. Ayan ho. Yan, kinabit nila ulit.
Kaya sirada na yun din eh.
Tapos, ayan, sasara ho diyan sa gilid.
Boss. Okay.
Ayan, biyahe na ho. Ano na ho. Ano lang ho kasimple ang ano ho dito sa Egypt. Ayan ho.
Oh, dire sir, makita mo, doon sunod. Wala, oh.
Jadi na kaya.
Wala. Wala po nila ha, lahi po nila ka gagmay po nila jeep.
Ayan yung battery ng ano, ng maliliit na mga Egypt.
Pero same lang gyapon ang plastada.
Ayan ho. Ay, dalawa din ho yung battery pala na rin.
Cellphone mo po.
5253.
Ayan. Ayan. Sir, mga ilang oras na yung gamit niyan, sir?
Ah, asa si Kani kani sir, okay, mo ni sila battery man dire. Mo baluan ni pila ka oras gamit ani.
Kani operate sa battery, sir.
Kani kani sir, kani.
Ayun, kausapin natin yung taga ano ng battery.
Oo.
04, ibalik na nimo na imong battery? Ibalik nimo?
Kausapin natin. Oh, ito daw yung taga-charge ng battery dito. Sir, mga ilang oras gamit sa battery, sir? Pag magbiyahe sila, sir.
Pila ka oras daw ang gamit ana. Kana karon na charge mo.
Ayan, yung kinabit ngayon, mga ilang oras?
Mga isang oras.
Isang oras. Ah, pagbalik pala dito mga kabayan.
Oh, balik-balik
Pila, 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 pila.
Ano lang ho, papalitan uli ng battery.
na sila, charge na pud.
Ganun pala ang sistema.
Voltahe.
Ganun ho ang sistema ng battery dito. Yung makikita natin ay mga battery. Ito, isang oras lang pala gamitan nito. Pagkatapos isang oras, pagbalik nila, isang round trip lang ho. Kumbaga, isang balikan. Tapos papalitan uli ho ng ibang battery. Ganun ang sistema, kaya marami silang battery dito kung makikita natin. Ayan ho. Ito yung malalaki, sa malalaking Egypt ho ito. O yung maliliit ho makikita natin. Kung makita natin maliliit. Ayan ho, sa maliliit din ho na Egypt. Ayan. Kita ho natin yung mga driver, abalang-abala pa po sila. Dahil dito pala ay relebo sila sa kanilang pagmamaneho sa sasakyan. Ayan ho, saludo po sa mga driver na atin hong narito ho, talagang sila ho'y namamasada ng libre ngayon. Hindi pa natin alam kung anong sistema, dahil libreng sakay ho ari o anong sistema man para ho sa kanila. Kaya Ano natin. Ito mga kabayan, kung saan po ay nakikita natin yung sasakyan dito, yung sinasabi ko doon kanina sa terminal na may libreng sakay. Ngayon, interviewin natin, kausapin natin ito pasahero. Tay, ano masasabi niyo sa libreng sakay ngayon?
Ang libreng sakay ngayon na tatagal hanggang mga ilang buwan pa ito, o ang katapusan ng taon kaya, kunting tulong ito sa mga tao na mga mahirap na pigado at saka limitado lang ang mga pera. Pero alam ko na ang taong lumalabas sa mga bahay, hindi yan lalabas kung walang pamasahe. Ang libreng sakay, kung maghanap sila ng pamasahe natin, ibigay kami.
Pero,
Pero kung libre ito, libre din. Wala, okay lang.
sana tayo, no? Sana habang buhay ng libre, no?
Ay, hindi naman. <laughs> Sira din ang hanap ko.
<laughs> Para wala natin pamasahe. At sana tayo makarating, no?
Okay lang. Okay lang ang libreng sakay.
Oo.
Tulong ito sa mga riding public.
Kaya nga, ano tay, maraming salamat. Ano po pangalan natin?
Tony Ramasasa.
Tony. Ayan, ayan ho, mga kabayan. Maraming salamat, tay.
Salamat.
Ito mga kabayan, kausapin din natin ito isang pasahero. Sir, ano masasabi mo sa libreng sakay ngayon, sir?
Very convenient, ayos lang kasi ngayon na pandemic is mahal yung pamasahe, mahal yung bilihin, so okay na okay.
Okay na okay. Sana sir, habang buhay libre na, no?
Oo. <laughs> Para wala nang gastos.
<laughs> Oo nga. Sana hindi na to, ano, hindi na magbago. Panay ano na. Sir, pangalan na natin, sir.
Liklik, Mandal.
Ayan, maraming salamat po, sir. Ay mga kabayan, nakausap na natin yung pasaherong iba. Ari naman no, si nanay, kausapin natin ngayon. Nay, masasabi mo na sa libreng sakay ngayon?
Ay man, pero mas maayo gid nga gareklamong mga tricycle, walay kita.
Wala kita.
Tungod daw ini sa libreng sakay.
Pero okay lang sa'yo, Nay, habang buhay na tong libreng sakay?
Tapos sa akon lang, no, hindi man pwede.
<laughs> Ayaw mo na habang buhay libreng sakay? <laughs>
Oo. Kay kaawa naman may mga tricycle.
Ay, ganun, no? Ayun ho, mga kabayan, ang reaksyon ni nanay nasa kanya. Ayan ho, paki-comment na lang ho sa comment section ho natin. Nay, ano pa pangalan natin?
Violeta Ihidyo.
Lilita. Ayan, maraming salamat, Nay.
Salamat.
Ayan mga kabayan, dito yung driver kung saan ho, siya nagmamaniho nito. Kakausapin natin kung anong sistema nito. Sir, libreng sakay ho itong sasakyan ho ninyo. Ay paano ang sistema nyo dito? Eh, wala na kayong maiuwing para sa pamilya ho ninyo. Anong sistema ho nito, sir? Sa inyong ano, sa Lado Transco. Ano dito, ano pong sistema sa driver dito? Buwanan ho kayo o lingguhan o ano? Paano ho, sir?
Sa ngayon, hindi pa namin alam kung kailan ang sahod namin kasi bago lang kami.
Ah, ganun po.
Alam na si chairman, ang chairman na lang namin ang nakakaalam dito pero hindi pa niya kami lahat na kinausap kung ano ang
Sistema.
bayaran.
Ayun. Ayun mga kabayan, ito daw project na to sa national po daw to. Hindi alam ng mga driver kung ano hong sistema. Basta malaman na lang nila to kung makakasahod na ho sila. Ayan no, ayan no sir, ano pangalan niyo?
Si Cristilito Pasaol po.
Ayan no, baka may shoutout kayo.
Ano po?
May shoutout kayo mga kaibigan ninyo o mga pamilya ninyo.
Sa pamilya ko lang po, sa Uhaw po.
Ayun. Maraming salamat to sir. At mga kabayan, titingnan natin yung mga pasahero. Ito ho lahat ng mga pasahero na makikita ho natin. Ayan. Ito mga ito. Ayan. Ay, masaya ho tayo sa libreng sakay ho.
Saya.
Ayun, okay ho raw. Okay, okay. Ayan.
Okay kayo.
Ayan. Ayan, ayan. Libreng sakay. Ma'am, magandang umaga po, ma'am.
Magandang umaga din po, sir.
Magtatanong na po ako, ma'am. Ano masasabi ngayon sa ano, ma'am, sa libreng sakay ho natin dito sa Gensan?
Ay nako sir, malaki talaga ang maitutulong ng libreng sakay. Kasi ngayon ang hirap papunta doon kasi ano, triple ride na, sir. Malaki talagang papasalamat natin sa libreng sakay na yan.
Ah, ganun po, ma'am. Sige po, ma'am. Ma'am, ano po pangalan natin?
Si Sheila po.
Sheila Lopez.
Lopez.
Ayan, Ma'am Sheila. Maraming salamat, Ma'am Sheila.
Okay, welcome po, sir.
Ayan, mga kabayan, nandito tayo ngayon sa terminal ng tricycle. Ngayon, kausapin natin itong driver ng tricycle. Gawa hong itong Lado Transco ngayon, mayroon silang libreng sakay papuntang city. Ngayon, tatanungin natin itong mga tricycle driver papunta ding city kung gaano kalaki yung epekto sa kanila. Dahil halos so lahat ng bus, ng ano dito, mga bus, minibus at saka yung mga multicab at saka electric jeep, libreng sakay na ho. At tatanungin natin itong tricycle driver. Boss, kumusta ang pamamasada natin?
Pasada na mo karon, mingaw kayo, tagsa ra kay baka pasahero dugay kay dagan. Ay dagan magpasahero pero dili naman mo sakay sa mga na may libre. Ang istorya na dito lang mi sa libre kay pigado ang panahon ron. Mga karon income na mo, ginagmay ra jud kay yun. Igo ra kay makalugaw-lugaw.
Dati-dati, sir, magkano yung income ninyo?
Sa una maka income og mga buenas-buenason makaabot og 700.
700. Ngayon ho.
Ngayon wala na, maka-income namin pinakadako na 400, 300.
Tapos may gas pa.
Maghapon ya, gasan pa nimo.
Wala na.
Wala na, bigado jud kay yun. Mugas karon.
Pila na lang income.
Ayan ho, nakikita ho natin, mayroon hong natutuwa sa libreng sakay, mayroon din hong nalulungkot gawa ho sa pangyayaring ito. Sir, ano po pangalan natin?
Joey, Joey.
Joey.
Joey Escabarte.
Escabarte. Ayun, sir, maraming salamat, sir. Sige, ay, ito po yung ano, terminal ho ng tricycle din eh.
Eh,
Ayan ho. Ito mga kabayan, kung saan po ang opisina ni Chairman, makikita ho natin. Ayan ho, ayan po yung lamisa ni Chairman. Ayan po kanyang lamisa. Sa bandang harapan po niya, narito yung mga staff po niya. Papasalamat tayo dahil tayo ay pinaunlakan ho ni Chairman. Ayan ho, yung mga kuwan dito, mababait ng mga staff po nila dito. Ayan ho. Ayan, kaway-kaway ho. Ayan. Ito, ayan. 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 Oh. Ayan yung mga driver.
Pitag lang sa kalam.
Ayan. Ayan. Dito, sa loob, isa. Ayan. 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 Yan yung mga ano natin. Ayan, kaway-kaway ho. Makita niyo. <laughs> Mamaya, ayan. Ari mga kabayan, kausapin natin si Chairman dito sa Lado Transco. Kung anong sistema ng driver. Ito si Chairman. Chairman, anong sistema, Chairman, sa ano sa driver ho ngayon, libre hong sakay?
Unang-una, ang programa ay babayaran kami ni LTFRB per kilometrahe.
Mhm.
So, 52.50 per kilometer. So, ibig sabihin, the more kilometers nga imong gibiyahe, dako po nimong kita kay 30% sa babayaran ni LTFRB, yun yung share ni driver.
Ibig sabihin para Chairman, itong project na to sa libreng sakay sa LTFRB.
Yes, DOTR funded din siya nationwide.
Mm.
Okay, so pero hindi lahat makasali dahil kailangan mo rin ng financing kasi hindi man magbayad ka agad si LTFRB.
Mm.
Wala ka mang koleksyon araw-araw.
Mm.
Diba?
Mm.
Hindi kagaya nung hindi libre sakay, araw-araw na kukolekta mo yung bayad.
Oo, oo.
But this time, kailangan mong i-submit yung mga reports mo.
Mm. Mm. Kaya Chairman, itong ano ng LTFRB, ano ba to, Chairman, sa palagay ninyo, malaki din bang tulong to sa ano sa ating ano dito, yung transportation dito sa atin, mga driver?
Sobrang laki dahil unang-una, itong programa under Bayanihan 2. Yung batas ng Bayanihan 2, to Heal as One, Dahil tinitingnan ng DOTR at LTFRB yung lugi ni public transport during the COVID pandemic.
Mm. Oo. Ah, ayun.
Okay? Hindi ito ngayon lang nabayad. Dahil nalugi ang public transport long time ago na nagsimula ang pandemic last year. So ngayon lang naibigay yung pera. Pero dapat kung sa Bisaya pa, haguan nimo, trabahoan mo.
Ayun.
Di ba?
Ayun. Ayun pala mga kabayan, naintindihan na natin kung ano yung libreng sakay. Salamat tayo dito sa amin sa Gensan. Kahit hindi kayo taga Gensan, basta makita niyo yung libreng sakay, pwede na rin ho kayong sumakay. Ayan ho, maraming salamat ho, naipaliwanag na ni Chairman. Chairman, ano po pangalan natin?
Robert Kang.
Ayun. Maraming salamat, Chairman.